Hi guys! Naku, sobrang hinog na. Nakakita ako ng kamatis. Ay, kamatis. Ano ba yan? Atis doon sa Asian shop. So, bumili ako dalawa. Hilaw pa ito nung binili ko ngayon. Hinog na. Ang lambot. Ang laki, no? Pero buksan natin. Gusto kong tikman at matagal na akong hindi nakakain ito simula nung ako ay pumunta dito, guys. So, tikman natin. Wow, ang sarap. Hinog na hinog na. Na-overripe na nga. Mmm, yummy. Mmm. Mmm, ang tamis. Ang sarap. Mmm. Mmm. Dapat pala dinamihan ko yung binili ko. Kasi napansin ko, sabi ko ang laki tapos baka matabang. Mmm. <laughs> Sarap. Mmm. Mmm.